Yan, Brad. Oh, oh, yung barkada ko, kwalo yung taka na, Brad, na ipaparahanap sa Facebook. Kita ka nakukuha. Tama sa na palang matay ningan.
Uni baga pare.
Kaya nung kaya ako,
Ano baga pare, may ikaw, di na akong may pagpag-ibig. Ang rayong ini, sa kuya ni. Hindi ko ini.
o patrabaho mo ini, o nakatapos kang ano, engineer.
Trabaho.
Una ko, engineering sa na natapos mo.
Pare.
Kaya nakatapos ka man pala ng engineer.
Ako pa?
Ali duman sa kanto hanggang digday.
Ang, ang ganda man hanggang sa kanto. Ano yan?
Patrabaho mo an?
Ba't ako ko ay?
Ah, hindi ko man, makwarta ko na kam, Brad.
Kaya na nga, pare, para, ay taram lamang ako sa'yo.
Ah, naran lamang ikaw.
Kaya lang, kaya lang, kaya pa ako nagsasahod. Baka lamang pwedeng makautang sa imo.
Hindi ko na ang pinatrabaho mo, nakataday mo pa. Jesus, paano tayo ka pa man lamang na napapatapos?
Eh, yun na nga ang problema ko. Mga trabador ko, na ko pa nat napapat, ano, pasuldo.
Napasweldo mo na lamang.
Hindi pa lamang.
Baka dahil man nga na ako pa rin kwarta digday.
Yun na.
Iyan ang problema ko talaga.
Oy, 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 oy! Kaparano kanya ta sa luwas ka? Oras ng trabaho na sa luwas ka.
Ano ba, Brad?
Ay, iyo.
Ano mo siya?
Engineer.
Ah, engineer?
Ay, ano ka naman. Dakulo ng trabaho dyan, ano pa para tindog ka dide?
Ay, engineer ka tabi. In- ano ini?
Libo.
Siya digday. Nata, ano siya digday?
Libur ang digday.
Ah, libur ka man sa na, Brad. Pwede, itiyan man ang hambog mo, hali duman hanggang digdi sa kantaw. Hindi, ang una ko baga, nakatapos ka ng engineer. Engineering man palang girari natapos mo.
Sige na, sige na. Duwa na, tama, tigay ko pag-ibo na.
Ay, sige na patrabaho nandyan.
Iyo, iyo. Pare, ma, matrabaho.
Ay, yan, basta mag-ano na sana kita.
Ay, iyo, iyo.
Oh, may engineer ka pala.